Kasari, good morning, uh, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras ano sa aking video ngayon. For today's video guys ay mga kasari, um, magsishare ako sa inyo kung paano ko uh, ginawa ng paraan yung malapit na ma-expire ng aking mga paninda. Unang-una po guys, ang ginagawa ko ay titingnan ko lahat ng aking paninda kung ano ang mga malapit na ma-expire. Yung sa ganito na pansit canton, um, ma-expire po siya ay May six, twenty twenty-four. Kaya uh, hindi pa uh, malapit ang kanyang expiration dahil January po pa tayo. Meron pa po tayong mga uh, apat na buwan dahil uh, January, February, March, April. Yan. Meron pa po tayong apat na buwan na inaantay bago siya ma-expire. Pero hindi ko po siya um, iniintay, hindi ko po siya hinihintay na ma-expire sa month na yan. Uh, gusto ko na kapag April na ay naubos na. Hindi ko yan paabutin ng May. Ito po ang aking paraan na ginagawa. Um, unang-una ay kapag uh, May, yan, uh, March, ayan. Kung March na, bali January, February, March, bali, kung sa buwan ng March, hindi pa siya naubos ang isang box ko, ay i-mark down ko po siya. Ayan. Hindi ko po siya i-level yung mga presyo ko. Ah, noon. Ang presyo ko noon ito ay fourteen kada isa. Ah, sa isang ito ay fourteen. Kaya binabaan ko siya ng one piso. No. Bali, maging thirteen pesos na siya ang kada isa. Pagbuwan ng ah, March. Ayan. Pag hindi pa naubos, ah, malapit na April na, ah, kinakailangan po na ah, maubos na siya, hindi na abutin ng May. Ah, ginagawan ko siya ng paraan na ah, gumawa ako ng mga, ah, mag-markdown din ako. I, bali thirteen, gawan ko siya ng twelve. Kaya, sa twelve pesos, meron pa po tayong tubo niyan. Ah, mga one point two zero ang tubo. Kaya, naisipan ko, mas okay na yan kahit maliit ang tubo na one point two zero kaysa uh, ma maano siya, uh, maitapon. Ayan. Uh, sayang naman kung maitapon ang isang paninda dahil may puhunan po tayo. Kinakailangan po na uh, mabalik ang ating puhunan at may uh, tubo pa. Ito po ang ginagawa ko. At kung uh, bali uh, April twenty or pababa na mga twenty plus, uh, malapit na ang thirty, hindi pa rin siya mauubos, ay ang ginagawa ko na last step or last option ko, um, ginagawan ko siya ng free. Ayan po. Uh, sayang naman kung hindi natin maipakain sa mga uh, nangangailangan. Uh, bali, ang uh, aking uh, ginagawa, last option ko, at gusto ko na maging promo siya. Uh, ang ginagawa ko ay tulad na kung ikaw ay bibili ng bali sa isang bultuhan maging one hundred, one hundred above, meron po kayong tig-iisa nito. Ayan. Ganyan po ang ginagawa ko. Pa, uh, last option ko na. Kung nagawa ko na ng yung March, hindi pa siya naubos at, at meron pa siyang natira sa April. Yung last option ko, i-promo ko na lang. Uh, i-free ko na lang siya kung meron bibili na uh, one hundred above. Yan po. Um, sa pamamaraan ko, wala naman akong naitapon lahat ng mga uh, paninda ko. Sa awa ng Diyos, uh, wala po akong naitapon ng mga paninda na uh, na-expire na. Lahat ng aking mga paninda ay na ubos at uh, nakain ng aking mga customer. Ayoko pong magbigay o mag-promo na uh, sa May dahil uh, alam naman ninyo sa ating customer, uh, may katanungan at wais ang mga customer dahil kung alam nila na may free or nag-promo or nagbagsak presyo, markdown, uh, tinitingnan po nila ang expiration nito. Yan, hanapin nila ang expiration. Uh, meron customer na ganyan. Uh, hinahanap nila kung anong expiration. Kapag malapit na ang expiration, masabi nila, ah, ah kaya pala uh, nag-markdown or uh, nag-promo or uh, ibinigay or free dahil malapit na itong ma-expire. Ayan po. Kaya ako, nagbigay ako na hindi pa na-expire, malayo pa sa uh, buwan na ma-expire, uh, ginagawa ko na ng paraan dahil ayokong um, ang mga customer ko ay magtampo sa akin para uh, masaya sila sa aking mga paninda, ako rin masaya nila. Kaya parang kung ikaw ay nakapagbigay ng kasiyahan sa isang tao, uh, bumabalik din yun sa uh, ginagawa mo. Kaya kung ikaw ay maganda ang ginagawa mo sa inyong mga kapwa, uh, babalik rin yan sa iyong sarili. Yeah. Kaya, ang lahat ng aking uh, expiration, lahat, lahat ng aking mga paninda ngayon ay meron pong mga expiration. Dahil uh, sa negosyo natin ay sari-sari store, ang ating paninda, lahat ay may expiration. Dapat i-check natin araw-araw at kung uh, may-ari or may-ari o kung may uh, panahon kayo na maglista, sa akin is ay maglista po ako ng mga expiration. Uh, marami tayong paninda, kahit maliit lang ating mga uh, paninda. Uh, maganda kayong ilista dahil uh, kahit uh, isang box, uh, sa isang box na, uh, halimbawa itong ang, ang halimbawa ko, isang pansit canton, may expiration siya, yung isang karton, ang yung isang box, ang isang box ay isa lang ang expiration dahil bultuan ang ating nabili. Pero kung pa uh, kunti-kunti lang ang pagbili natin, iba't iba po ang ating mga expiration, lalo na kung may iba-iba tayong mga uh, binibilihan na para paninda sa ating tindahan. Kaya uh, i-check natin, sa hindi pa natin i-display sa akin guys, ay mag-check po ako ng mga expiration bago ko i-display ang aking mga paninda para malalaman ko na kailan po siya na-expire. Pero sa pagbili ko guys, alam ko na kung ano expiration dahil ah, tiningnan ko po bago ako, ah, bago ko siya ipa-counter, ah, malalaman ko kung ah, ilang months na ang uh, bago siya ma-expire. Kinakailangan po natin mga kasari, mga kanegosyo, na alam natin ang mga expiration sa lahat ng ating paninda dahil uh, pinakamaganda po yan. Kung meron tayong maibigay sa ating customer na expiration, uh, may araw or may iniisip sila na nagtitinda po tayo ng mga expiration, baka hindi na sila bumabalik sa ating tindahan. Ayan po, hindi na sila bumabalik sa pagbili sa ating tindahan. Kaya mga kasari, uh, Kung kayo ay mga, ang ipapayo ko lang, kung kayo ay meron po kayong mga katulad ko na may negosyo at maliit din ang puhunan, uh, sana na may natutunan po kayo at uh, mai, kung anong mga paraan ko na ibigay, uh, sana uh, magawa din ninyo sa inyong mga sari-sari store. Pero disclaimer po guys, ang lahat ng aking mga na-share ay aking karanasan lamang sa aking maliit na sari-sari store. At maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video ito. At don't forget to hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong video na, na ina-upload. At uh, paki-like and share and comment down below. And sa mga nakasubscribe na. Pero sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification and like, comment, share para marami pong marami pa pong manonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.